Uh, good morning, everyone. Good morning, Secretary. I am Glazel Masculino from Daily Guardian and Manila Bulletin. Um, I just would like to ask your um, the latest update from D A R about dun sa land dispute with the Ati tribe sa Boracay po.
Ah, opo. At, at ako po'y natutuwa at uh, inyong tinanong yan at nandito na rin lang ako sa Region six. Alam niyo po, kami sa Department of Agrarian Reform, eh, susunod po kami sa batas. Kung ano man po ang nakalagay sa ating batas, yun po ang susundin namin. Kanya po, meron pong nag-file doon sa opisina tungkol po sa uh, lupa dito sa uh, Kwanho, sa Boracay. Eh, yun pong tinignan namin yung kaso. Unang-una po, naghahanap kami hanggat maaari, ayaw namin magkansela ng C L O A o ng Certificate of Land Ownership Award. Ngunit pag nakita namin na wala, hindi sinunod ang batas sa pag-award uh, ng C L O A, eh, mapipilitan ho kaming ikansela ang C L O A. Katulad po nung nangyari dito sa Boracay, wala pong basihan yung pagbigay nila ng C L O A doon sa tinatawag nilang mga uh, membro ng tribo. Eh, <clears throat> unang-una po, <clears throat> nakarating po sa aming tanggapan na yun pong lupa na yon, pagkatapos po ng mahigpit na pagsusuri ng Bureau of Soils under the Department of Agriculture, eh lumabas po doon sa kanilang pagsusuri, yun pong lupa doon ay hindi po pwedeng tamnan o hindi po suitable for agriculture. Kanya po, nasa batas po yon, Republic Act six six five seven. Doon po sa Section four, kung hindi ako nagkakamali, na kapag hindi po arable or not suitable for agriculture yung lupa, hindi po pwedeng i-cover ng agrarian reform. Pag hindi po pwedeng i-cover ng agrarian reform, hindi po pwedeng mag-issue ng C L O A. Pagkatapos, ang isa pa ho, eh alam niyo ang, ang period ng pag, uh, ko-cover ng mga lupa, no? Na pribadong lupa. Yun hong panahon na pagsakop ho ng agrarian reform ng mga pribadong, uh, uh, mga lupa na ipapamigay sa mga tao ay nagtapos na ho noong June thirty, twenty fourteen. Nasa batas po yan, nasa Carper Law po yan, Republic Act ninety-seven hundred.
Eh, pagkatapos po ng twenty, ng June thirty, twenty fourteen, hindi na po namin pwedeng sakupin yan mga yan. Kaya, isa pa ho yun. Nasa batas po yan, malinaw po yan. Kaya hindi namin pwedeng sakupin. Kaya yun na naman ho, wala, wala talagang basihan. Pangatlo, hindi rin ho pwedeng sakupin ng Executive Order seventy-five. Kasi po ang Executive Order seventy-five, para sa kaalamanan ng ating mga kasamahan, eh ito po ay nilagdaan ng ating mahal na Pangulong uh, si P R R D, si uh, Rodrigo Roa uh, Kuanho, uh, Duterte. Uh, nilagdaan ho niya, napakagandang E O po nito. Ngunit, <clears throat> yun pong E O, wala pa ho nun nung sinakop ito. Yun pong E O seventy-five series of two thousand nineteen po yun. Eh, nangyari po yung pag-award nila two thousand eighteen. Di, kahit po sabihin natin na lupa ng gobyerno yon, hindi nila pwedeng sakupin dahil wala pa yung E O seventy-five noon. Ngayon, hindi naman ho lupa ng gobyerno yon. Yun po ay lupa, meron pong claimant doon sa lupa na yon. Kaya hindi pwedeng sakupin. Kaya ho wala talaga sa lugar at walang legal na basihan yung pag-issue ng collective, ng Certificate of Land Ownership Award sa kanila. Isa pa, ano ho